Ang pamagat ng kwento na ta ay umiiyak. Nasa elementary ako noon nang maranasan ko ito. Kasalukuyan kaming nagkaklase noon, nasa ika-anim na baitang na ako. Tahimik lang ang buong klase maliban sa guro naming nagseselita sa harap. Grace, samahan mo naman ako sa C R O, tawag ko sa katabi ko. Claire naman, nakita mong nakikinig ako dito eh, reklamo niya. Saglit lang naman, naiihi na talaga ako eh, pilit kong sabi sa kanya. Hindi ko na talaga mapigilan, punong-puno na ang pantog ko, any minute lang babagsak na siya. Claire, hindi naman malayo ang C R, ang lapit lang oh, turo niya sa kaliwang side ko. May sinabi ba akong malayo? Nagpapasama lang naman ako ha, tamo tong babaeng ta? Alam ko, nagpapasama lang naman ako sa'yo, takot kasi ako sa madilim no, totoo naman kasi, ang dilim sa C R may kaliitan pa, kaya ayokong mag-C R dyan, sos, naduduwag ka lang yata, eh, asar niya sa akin. Napa-roll eyes na lang ako sa kanya. Tumayo na ako at nagpaalam kay ma'am na mag-C C R lang, pumayag naman siya. Pagpasok ko pa lang sa loob ng C R bumungad sa akin ang kadiliman. Oo, sobrang dilim at tanging timba at tabo lang yung nasa loob. Nagsimula na akong maihi, pinaandar ko yung gripo para naman magkaingay, nasa kalagitnaan na ako ng pag-iihi nang may narinig akong iyak. Pinatay ko yung gripo at pinakinggang maigi, nang nakumpirma kong iyak nga ng isang babae dali-dali akong tumayo. Lalabas sana ako para tingnan sa kabilang room yung babae, doon kasi nanggagaling yung iyak niya. Sa pagkakaalam ko walang klase ngayon sa kabilang room, dahil may sakit daw yung guro nila. How come may tao sa loob kung wala namang pasok, baka janitress, pero wala naman kaming janitress ah. Nagtaka man ay binawaliwala ko na lang yon nang may mapansin akong butas malapit sa faucet. Dahil sa kuryosidad lumapit ako doon at inilapat ko ang isa kong mata, inilibot ko ang aking paningin, kung hindi ako nagkakamali C R din ito. Mas lalong lumakas ang iyak ni babae. Ilang minuto din akong nakatingin sa loob, hindi ko talaga siya makita, hangang napako ang mata ko sa toilet bowl. Nagtaka naman ako dahil may babaeng nakatalikod at may mahabang buhok. Naka-uniform siya ng kagaya ko. Marahil siya yung umiiyak kanina, pero wala naman siya doon ah. Napailing na lang ako at pinagmasdan siya. Ang putla niya, hindi ko maaninag ang kanyang muka, natatakpan kasi ito ng makapal at mahaba niyang buhok. Nagulantang naman ako nang pumasok si Grace sa loob, nakalimutan kong mag-lock. Hoy, any ari sa'yo, lunch break na oh, hindi ka peren lumalabas dyan, akala ko ba takot ka sa dilim, wika niya. Napakibit balikat na lamang ako at lumabas na kami. Nasa kantin kami ngayon kumakain ng tanghalian, kasama ko tong babaeng to kung makalamon wagas.
Nga pala Claire, sabi ni ma'am kanina mag-e-extend daw yung oras natin, kasi, may mahalaga daw na ituturo si ma'am sa atin, usap niya habang kagat-kagat yung fried chicken. What? Ibig sabihin matagal tayong makakauwi, sigaw ko. Tumango lang siya at nilantakan yung pagkain niya. Naku naman, si ma'am talaga ang hilig mag-extend. Ilang sandali pa tapos na kaming kumain, tamang-tama kakabel lang. Tatlo, tatlumpu na nagsimula ang klase, wala kasi yung isang guro namin sa E P P kaya naghintay pa kami ng ilang oras. Lima, zero five na ng hapon, kararating lang ng advisor namin at pamwesto na sa harap. Supposedly uwian na namin ngayon at dapat nasa bahay na ako. Lagot ako nito kay mama, hindi pa naman ako nakapagpaalam. Hoy Claire, samahan mo naman ako, kulabit sa akin ni Grace, naiihi na kasi ako, I need to pee. Nakataas lang ang kilay ko sa kanya, kapal talaga ng mukha ng isang tao. Kinulit niya ako ng kinulit hanggang sa napapayag niya ako. Nagpaalam kami kay ma'am, pumayag naman ito, patakbo akong hinila ni Grace sa loob ng C R.
Nagpaiwan ako sa labas baka kasi hindi kami magkasya. Like hello. Nasisikipan nga ako kapag ako lang mag-isa dyan eh. Pumasok ka kaya, baliw. Ang sikip kaya dyan, hindi nga tayo magkakasya eh. Ano ka ba? Kasya yan, tiwala lang. Wala na akong nagawa kundi pumasok sa loob. Ayaw ko na kasing makipagtalo pa sa kanya, baka madistorbo lang si ma'am sa pagtuturo. Tahimik lang kaming dalawa, tanging naririnig ko lang yung ihi niya. Hanggang sa narinig ko na naman yung umiiyak kanina.
Grace, narinig mo yun, tawag ko sa kanya na ngayon ay nag-aayos ng palda niya. Ang alin? Tumahimik kami sandali at nakiramdam. Huhuhuhu, mahinang iyak ng babae. Nagkatinginan kami ni Grace sa isa't isa. Parehong napako ang aming mga mata sa butas dahil doon nanggagaling yung iyak na umalingawngaw sa buong C R. Naatingin lang kaming pareho sa butas, nagdadalawang isip ako kung sisilipan ko pa ba. Hahakbang na sana ako papunta sa butas nang bigla naman akong hilahin ni Grace palabas ng C R. Rinig na rinig ko ang iyak ni Grace at nanginginig sa takot. Pagkalabas namin ay pinaulanan kami ng mga katanungan. Pero parehong tikom ang aming mga bibig ni Grace sa pangyayari dahil pinangunahan kami ng takot. Natuyuan ako ng laway at nahihirapang huminga. Napailing lang si ma'am at sinabing, nandyan pa rin pala siya. Naguguluhan man ako sa sinabi niya na pagpayahan ni Ma'am Cruz na pauwiin na kami. May nagmumultong babae sa grade six room, which is yung katabi ng room namin, nagpakamatay daw ito dahil hindi nakapasa sa exam. Yun ang sabi sa akin noon ng guro ko. I don't know the truth about it, kaya simula noon hindi na ako nag-C R doon. Creepy.
Maraming salamat, kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.